Hello guys, mabuhay! Ako si Ram from Cavite, 37 years old, single father, at ako ay isang person with disability. So guys, nasa biyahe ako ngayon, samahan ninyo ako. Ako ay pupunta sa Puregold para mamili ng aking paninda sa aking munting tindahan. At guys, ito po yung aking anak na maganda kasama ko. Siya yung aking alalay para sa aking pagpunta sa Puregold. So ayan guys, nasa highway kami. So malapit lang naman yung Puregold na pupuntahan ko. 15 minutes lang naman po. So ayan guys, nag-arkila ako ng tricycle para makarating dito sa pupuntahan namin Puregold. At so ayan guys, tanaw ko na yung Puregold. So tatawid na kami dito sa kabilang kalye. At ayan guys, at guys, itong pagpunta ko dito sa Puregold hindi po mangyayari kung hindi sa tulong ni Mami Lani Wonder Woman. Ako po ay nagpapasalamat talaga sa pinagkaloob ni Mami Lani Wonder Woman dahil ito na nga po, makakabili na ako ng pandagdag ng aking paninda sa aking munting tindahan. At malaking tulong po ang pinagkaloob sa akin ni Mami Lani dahil sigurado magkakaroon ng buhay ang aking munting tindahan dahil puro chichirya lang po ang laman po ng aking tindahan.
20 minutes later.
At so ayun guys, nakapamili na kami ng aking paninda sa aking munting tindahan. So nakapila na kami. At ayun, ang aking anak, mahiyain sa camera. So ayun guys, dito kami nakapila sa lane ng pang PWD. So inabot na rin kami ng hapon.
20 minutes later.
At so ayun guys, ito na po, narito na po kami sa aming bahay. At ito po yung aking mga napamili. May mga kape, delata, mga noodles, toyo, suka, mga seasoning, pangluto, at may toothpaste, may close-up, may Modess, at may mga chichirya, at syempre may mga sabon, at pang Rexona. Ayan yung mga kadalasang hinahanap sa akin dito sa aking munting tindahan. Pero lubos ako ay natutuwa dahil sa tulong ni Mami Lani Wonder Woman. At ako ay may paninda na muli. So ayan, magkakaroon ng buhay ang aking paninda. So ayan, Mami Lani, ako po ay nagpapasalamat po sa iyo at hindi po ako magsasawa magpasalamat sa blessing na pinagkaloob mo po. Ayan po yung wala pang laman yung aking tindahan, puro chichirya lang. At so ayun nga, meron na. Ayan na yung aking mga paninda. So sa tulong ni Mami Lani, nagkaroon ng buhay yung aking paninda, yung aking tindahan. So ayan, may mga shampoo, close-up, may mga suka, toyo, At ayan, may mga dilata at mga chichirya na dagdagan, may bigas, may noodles. Ayan, sa tulong ni Mami Lani, Wonder Woman. Thank you, thank you so much po, Mami. Ayan po yung aking mga paninda, may gatas, may mga kape, Milo, so may mga candy. Sa tulong ni Mami Lani, maraming salamat. Ayan, Mami Lani, ako po talaga hindi magsasawa magpasalamat sa iyo. Malaking tulong po ito para sa aking pangkabuhayan at makakatulong ako sa aking estudyante na para may pangbaon-baon po siya. At ito po yung pinagkaloob mo ay iingatan ko, palalaguin ko po. At so ayun po, Mami Lani, maraming maraming salamat po sa blessing na pinagkaloob mo, sa tulong na pinagkaloob mo po sa akin, pandagdag sa aking mga paninda. Maraming maraming salamat po. At sana po, Mami, marami pang blessing na ibigay sa iyo ni God para marami ka pang taong matulungan. Thank you po, Mami. Ingat ka po palagi. God bless everyone. Thank you for watching.
Thank you, gracias. Kamsahamnida, arigato, merci, say, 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 say. Thank you, thank you, thank you.